Good morning po. Ang atin po ngayong lulutuin pananghalian ay gulay na sitaw at papaya. May sahog na tuwalya ng baka at saka hipon. Ayan po. Ilalagay na po natin ang ating mga sahog sa gata. Ayan po. Masamahin na po natin ang tuwalya, hipon at saka mga rekado, sibuyas, bawang, luya. Ayan po. Antayin lang po natin lumapot na malapot na malapot ang ating gata bago po natin ilalagay ang mga gulay. Ayan po. Ayun. Atin muna pong halo-haloin para hindi kumurta ang gata. Ayan po. Ayan po. Ayan po.
Magandang tanghali guys. Nag nagluluto po kami ni tatay ng ginataan na sitaw at saka po papaya at saka po hipon na may bal na may baka po na tuwalya. Balat po pala ng tuwalya. Ah. Ah.
Siyempre po guys, pagka meron tayong gulay, may kapartner na isda. Magpiprito naman po tayo ng daing na bangus para po sa ating partner po ng ating ginataan, sitaw at saka at saka papaya.
Is
Ito. Katulong ko po si Kasabong Emong sa pag- paggugulay. Hindi ako pinapapak na po ang papaya <laughs> na hilaw. Ayan po si kayo Kasabong Emong. Hello.
Meanwhile.
Hello Jacob sa camera. Jacob. Hello Jacob.
Jacob, kaway, kaway, kaway.
Hello, hello. Kaway, kaway. Jacob. Nabiro.
Mag-hi ka, mag-hi.
Eh, Jacob. And hello mga kasabong. Dali.
Sabihin mo hello mga kasabong. Dali! Ay, mga kasabong.
Ayan.
Three days later.
Yan po ang ating masugid na buyer. Oh, kakarga na po ang ating manok ulit. Ayan. Ayan, taga Kalaka.
Thank you, bossing.
Ayan.
Sa iyong pagkatitiwala at pagbibigay sa amin ng manok lagi.
Ayan oh, daming manok oh. Oh, umakot na ulit ang manok. Yan ang kanyang boss oh, yan. Si Anoka Atata. Ah, ayan.
Kakarga na ulit natin mga manok.
Oy, kung makikita mo ang aking ano lang. Pero ne, susupply naman kita ng buntot eh.
Ayan, aalis, aalis na ho yan, oh, mga yan. Oh, yung taga-Kalakang buyer ko. Oh, yan.
Wala yan. Si Paulo nakarating sa bahay ah.
Ah, napalayan nga po. Oo nga, na-miss na daw.
Ano, mista?
Okay.
One eternity later.
Mga kasabong, malapot na po yung gata. At ila at ilalagay na po natin yung sitaw at saka po papaya.
Halo.
Uy, wala nang sabaw yata yan eh.
At naman pong halo-halo.
Lagi na lang ako nangangati.
Halo-haloin na po natin. So, ating natin pong pinirito, nakapatong niya. Malapit na rin po siya. Malapit na rin po siya. Malapit na rin.